Sa halagang one hundred twenty pesos, makakakain na tayo ng napakalaking fried chicken mga kabiyahe. Tara na mga kabiyahe, tayo po ay kakain dito sa may Parisan, dito sa may Binalonan, Pangasinan, dito sa may cruising sa may Santa Maria. Ayan. Tara na mga kabiyahe, tayo po ay kakain. Ayan, napakalaki po yung chicken talaga. <laughs> Sulit po yung one hundred twenty pesos mo mga kabiyahe. And uh, ayan o. Oh, kain pa, lamon pa, biyaheng BRANGKLESAM. Kasama si Ondong at saka si Tarong. <laughs> Ayan o, napakalaki yung chicken mga kabiyahe. Hindi ko yan na talagang uh, kayang ubusin mga kabiyahe. <laughs> Ayan, uh, meron po silang pares dito. And ayan, nagsawa na kami sa pares. Kaya tinry namin itong uh, chicken, fried chicken dito sa Put- Putok Batok. <laughs> Ayan, malapit lang po dito sa may uh, uh, sa may ano, sa may Santa Maria, sa may harap po ng uh, ng uh, Assembly of God. Ay malapit lang sa Assembly of God mga kabiyahe. O di ba? Enjoy enjoy lang po. Huwag pong masyado sa pagkain ng matataba mga kabiyahe, minsan lang po to. And uh, alam niyo na po, ang uh, matataba po ay hindi po uh, healthy sa katawan. Kaya uh, huwag nating uh, ugaliin kumain lagi ng matatabang pagkain. Ayan, o di ba? Okay lang po yung uh, moderately. Ano moderately? Ayan, shout out sa mga nanonood dyan. Shout out kay Ate Richelle Mingarine, ang nag-iisang uh, uh, nag-iisang kaibigan ko dyan sa may Barangay Kilo. O di ba? Kay Nani Sanchez dyan sa may Batangas. Ayan, same po kay uh, Ma'am Purple Official. And shout out po sa lahat sa mga team support. Ayan, teamwork. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ma'am Annalyn Anak, ayan na lagi pong nasa, nasa premiere ko kay Lori Share dyan sa San Manuel, Pangasinan. Ayan, kay um, Ma'am Lia Consolta. Ayan, kay Ate Rubilin Asuncion, nanonood minsan sa aking vlog. And sa lahat po ng, uh, ayan, team work, team support mga kabiyahe. Shout out po sa inyo lahat. Thank you very much for your supporting my uh, YouTube channel na, na mahirap palaguin, mahirap gumawa ng mga content na pwede nating uh, uh, patrendingin. <laughs> Mahirap magpa-trending ng video mga kabiyahe. Ayan si Tarong. Ayan, shout out po kay Tarong, Tarongski. Ayan, na uh, Naka-anim na kanin dyan mga kabiyahe. Salamat po sa manonood. Kung hindi pa ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na po. Like and share. Byaheng Brangklesam. Thank you very much and love you all. Ayan, kain lang muna, kain muna tayo guys. Thank you very much. God bless you. Mapagpalang umaga, mapagpalang uh, tanghali, mapagpalang hapon sa inyo lahat mga kabiyahe. God bless you all.
Isa na lang. Tumingin nila
Ubos ang kanyang pagkain.
What's up mga ka-vlogging?
Go! Iwagan ng iyong pagmamahal. Supot lang.